Naglabas na ng pahayag ang standard bearer ng Partido Liberal na si Mar Roxas kaugnay sa isang column na lumabas sa pahayag ang Philippine Daily Inquirer na isinulat ni Antonio Montalvan. May source daw si Montalvan na Liberal Party insider na nagsabing nakipagpulong umano ang tatlong taga-LP kay dating Comelec Commissioner Virgilio Garcillano na nakilala sa Hello Garci Scandal. Sa panayam TV5, base sa transcript na ipinadala ng kampo ni Roxas sa GMA News, sinabi ni Roxas na sana raw ay sabihin ng diretso na nagsulat kung sino ang tinutukoy niyang source at saan galing ang naturang impormasyon dahil wala umano silang alam o intensyong gumawa ng ganon. Wala raw siyang pinahintulutan o iniutos na ganong uri ng meeting at kung sino man daw ang nagsasabi nito. Magbigay ng detalye para kanilang maimbestigahan. Sa isang text message, sinabi naman ng tagapagsalita ng LP na si Representative Edgar Erice na isang irresponsableng pahayag ang nilathala ng writer na galing pa man di umano sa isang dissenting pahayagan. Wala unong pinagkaiba si Montalvan sa isang manunulat na magaling magpakalat ng chismis at mga blind item. Kinwestiyon naman ni Montalvan ang naging reaksyon ng kampo ni Roxas. Malinaw raw sa kanyang sinulat na usap-usapan lang ang tinutukoy niyang Garci meeting at ang layon niya raw ay tanungin kung may katotohanan nga ba ito.